Baka ganito rin yung problema mo. Paid na yung iyong sahod sa Facebook. Ibig sabihin, paid na dyan sa iyong payout. Makikita nyo naman sa screen po, no? Ang problema ng ating isang uh, kaibigan dito sa Facebook is hindi pa rin pumapasok yung kanyang sahod sa kanyang bank account. So, napapaisip ako doon, bakit hindi pa rin pumasok? So, matagal ko na siya mga kaidol nakaka-chat. Hanggang ngayon po ay hindi pa rin niya nakukuha yung sahod na yan. O, di ba? Kasi ako kasi hindi ko pa siya na-encountered. Ang alam ko kasi kapag paid na yan, automatic pagdating ng twenty to twenty-three of the month hanggang twenty-five of the month is automatic po papasok po yan dyan sa bank account nyo. So, pinapunta ko siya sa Bangko branch, ipacheck niya doon kung bakit hindi pa rin pumapasok. Sabi niya sa akin is wala daw na pumasok sa bank account niya. So, hindi ko alam kung ano ba talaga ang tunay na dahilan. Kaya kung isa ka rin sa mga ganitong problema, mag-comment ka dito sa video ito para malaman natin ito. Follow for more!